Wikang pambansa? A. Manuel L. Quezon. B. Lope K. Santos. C. Fidel B. Ramos. D. Severino P. Reyes. Letter. Sulat na lang yung titik para kwan. Titik na lang. Bakit doon? Walang nakikita doon.
Red kasi yung kanila, red.
Bakit kasi pink? Is letter A.
Ate. Ses. Ses. Pagtapos nyo na, ganun.
Itaas nyo agad.
Lahat. Huwag tumingin kung saan-saan. Ang titingnan lang yung kwan. O, number 2. Number 2. Ano ang pambansang wika natin? A. Tagalog. B. Bicolano. C. Filipino. D. Cebuano. Huwag kayong maingay. Okay, taas yung answer niyo. Correct answer is letter C. Siya ay isang Pilipinong rebolusyonario na nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galangan na Katipunan ng mga Anak ng Bayan o KKK. A. Jose Rizal. B. Andres Bonifacio. C. Antonio Luna. D. Gregorio del Pilar. Siya ay isang Pilipinong rebolusyonario na nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galangan na Katipunan ng mga Anak ng Bayan o KKK. A. Jose Rizal. B. Andres Bonifacio. C. Antonio Luna. D. Gregorio del Pilar. Okay, the correct answer is letter B.
Yes.
Okay, taas muna para makita. Sino ang kinikilalang prinsipe ng manunulang Tagalog at itinuturing na William Shakespeare ng Pilipinas para sa kanyang kontribusyon at impluwensya sa panitikang Pilipino? A. Emilio Jacinto. B. Emilio Aguinaldo. C. General Antonio Luna. D. Francisco Baltazar. Time's up. The answer is letter D. Dog.
Mali kayong lahat. Itaas mo yung ano nyo.
Walang nakakuha ng correct answer. Number 5. Saan ipinanganak si Manuel L. Quezon? A. Baler, Tayabas, Quezon. C. Capas, Tarlac. B. Capas, Tarlac. C. Kawit, Cavite. D. Plaridel, Bulacan. Saan pinanganak si Manuel L. Quezon? A. Baler, Tayabas, Quezon.
Miin ko.
B. Capas, Tarlac. C. Kawit, Cavite. D. Plaridel, Bulacan. A.
Ayun.
Yan eh. Nireb-review ni Aaron yan. Ket isubsubli na kanya.
Ostrich, sparrow, at saka, sino ang pangulo na nagdeklara ng Agosto bilang buwan ng wika? A. Carlos P. Garcia. B. Ramon Magsaysay. C. Manuel A. Roxas. D. Fidel V. Ramos. Sino ang pangulo na nagdeklara ng Agosto bilang buwan ng wika? A. Carlos P. Garcia. B. Ramon Magsaysay. C. Manuel A. Roxas. D. Fidel V. Ramos. Letter D. Fidel V. Ramos.
B, D.
Dog, dog.
Ay, sakto. Dog.
Huwag niyo kasi agad na tanggalin.
Dog.
Huwag niyo kasi agad ibaba pag-draw ninyo.
Dalawa lang.
Dalawa lang nakakuha. Ikaw, sparrow kayo?
Ha?
Stork at saka, ano, oriole. Stork and oriole. Si Patlang ang nag-umpisa sa paggawa ng Diksyonaryong Tagalog. A. Jaime C. de Vera. B. Julian Cruz Barrameda. C. Lope K. Santos. D. Manuel L. Quezon. Si Patlang ang nag-umpisa sa paggawa ng Diksyonaryong Tagalog. A. Jaime C. de Vera. B. Julian Cruz Barrameda. C. Lope K. Santos. And D. Manuel L. Quezon. Okay, time's up. The correct answer is letter B.
Taas mo, taas mo.
Taas. Okay, isa lang nakakuha, eagle. Eagle lang.
Grade 6 lang.
Umalis kasi kayo dyan, oh, yung mga nandun sa stage. Huwag niyo silang lapitan. Next, number 8. Isa siyang Pilipinong pintor na kilala sa kanyang larawang Spoliarium. A. Jose Burgos. B. Juan Luna. C. Fernando Amorsolo. D. Santiago Fonacier. Isa siyang Pilipinong doktor na kilala sa kanyang larawang Spoliarium. A. Jose Burgos. B. Juan Luna. C. Fernando Amorsolo. D. Santiago Fonacier. Taas ang kuwan na, tingnan ko nga. Answers up. Letter B.
Taas yung B, taas yung B.
Ba't?
Tatlo lang ang B.
Huwag kayo agad magbura.
Huwag kayo
agad magbura.
Sabi ko sa inyo, huwag niyo muna score sa inyo. Pag mamaya, hindi nilagay yung score, bahala kayo.
Kilala bilang leader ng Sibiko, tagapagturo at tagapagtatag ng Girl Scout of the Philippines. Siya ay si A. Gabriela Silang, B. Melchora Aquino, C. Josefa Llanes Escoda, D. Liza Macuja. Kilala bilang leader ng Sibiko, tagapagturo at tagapagtatag ng Girl Scout of the Philippines. Siya ay si A. Huwag titingnan yung mga teacher. Liza Macuja. Taas ang ano nyo, whiteboard. Walang magtatanggal ah. The correct answer is letter C. Eagle lang nakakuha ng correct answer. Rebolusyonaryong Pilipino na kilala bilang Tandang Sora dahil sa kanyang edad. Siya ay kilala rin bilang ina ng Katipunan, ina ng Himagsikan at ina ng Balintawak para sa kanyang mga kontribusyon. A. Josefa Llanes Escoda. B. Gabriela Silang. C. Gloria Macapagal Arroyo. D. Melchora Aquino. Rebolusyonaryong Pilipino na kilala bilang Tandang Sora dahil sa kanyang edad. Siya ay kilala rin bilang ina ng Katipunan, ina ng Himagsikan at ina ng Balintawak para sa kanyang kontribusyon. A. Josefa Llanes Escoda. B. Gabriela Silang. C. Macapagal Arroyo. D. Melchora Aquino. Itaas ang answer. Okay, the correct answer is letter D.
Huwag mo kasing burahin agad. Bangag
Wala na yun, wala na.
Hindi kayo nakikinig.
Agad-agad mo kasi binubura, hindi kayo nakikinig.
Tapos na tayo sa easy round. Next na, dito na tayo sa average. Hindi ko lang alam kung average ninyo or pa rin.
Mas maganda pa nga, huwag na lang hawakan yung pangbura na.
2 points each na ito, 2 points each. Okay. Multiple choice pa rin. Write the letter of the correct answer. Number 1. Kailan idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buong buwan ng Agosto bilang buwan ng wika? A. Enero 15, 1997. Shortcutan ko na. B. Enero 15, 1987. C. Enero 15, 1977. D. Enero 15, 1937. Kailan idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buong buwan ng Agosto bilang buwan ng wika? A. Enero 15, 1997. B. Enero 15, 1987. C. Enero 15, 1977. Or D. Enero 15, 1937.
Okay, time's up. Itaas niyo yung answers niyo. The correct answer is letter A.
Ay, wala kaya.
Siya ang tinuturing na ama ng balarilang Pilipino. A. Graciano Lopez. B. Lope K. Santos. C. Manuel L. Quezon. D. Francisco Baltazar. Hoy!
Hoy!
Siya ang itinuturing na ama ng balarilang Pilipino. A. Graciano Lopez. B. Lope K. Santos. C. Manuel L. Quezon. D. Francisco Baltazar.
Sure, sure met ni Aaron eh.
Okay, time's up. Okay, the correct answer is letter B.
Oh, diyan na naman kasi kayo.
Lope K. Santos. Ano ang pangunahing layunin ng Komisyon ng Wikang Filipino? A. Turuan ng spelling ang mga bata. B. Paunlarin, palaganapin at pangalagaan ang wikang Filipino at iba pang wika sa Pilipinas. C. Maglathala ng mga kwento. D. Gumawa ng diksyonaryo ng Ingles. Ano ang pangunahing layunin ng Komisyon ng Wikang Filipino? A. Turuan ng spelling mga bata. B. Paunlarin, palaganapin at pangalagaan ang wikang Filipino at iba pang wika sa Pilipinas. C. Maglathala ng mga kwento. D. Gumawa ng diksyonaryo ng Ingles. 7. Anong wika ang idineklara ni Manuel L. Quezon bilang wikang pambansa? Noong 1937, anong wika ang idineklara ni Manuel L. Quezon bilang wikang pambansa? A. Tagalog. B. Filipino. C. Pilipino. D. Ingles. Okay, time's up. Letter A. Pangulo ang nagtadhana na ang lahat ng gusali at tanggapan ng pamahalaan ay pangalanan sa Filipino? Sinong pangulo ang nagtadhana na ang lahat ng gusali at tanggapan ng pamahalaan ay pangalanan sa Filipino? A. Manuel A. Roxas. B. Elpidio R. Quirino. C. Ferdinand Marcos. D. Carlos P. Garcia. Hoy. A. Manuel A. Roxas. B. Elpidio Quirino. C. Ferdinand Marcos. D. Carlos P. Garcia.
The correct answer is letter C. O, taas, taas, taas. Okay, eagle and Sparrow.
Sparrow.
Kailan ituro ang wikang pambansa sa mga paaralan sa buong Pilipinas? Kailan nagsimulang ituro ang wikang pambansa sa mga paaralan sa buong Pilipinas? A. Hunyo 19, 1930. B. Hunyo 19, 1940. C. Hunyo 19, 1950. And D. Hunyo 19, 1960. Kailan nagsimulang ituro? Okay, time's up. Letter B. O, taas, taas.
Taas daw.
Okay. Eagle, sparrow, and stork. Ano ang unang pangalan ng wikang pambansa bago ito tinawag na Filipino? Ano ang unang pangalan ng wikang pambansa bago ito tinawag na Filipino? A. Katutubong wika. B. Wikang Tagalog. C. Filipino-Ingles. D. Filipino. Ano ang unang pangalan ng wikang pambansa bago ito tinawag na Filipino? A. Katutubong wika. B. Wikang Tagalog. C. Filipino-Ingles. D. Filipino. Okay, the correct answer is letter B. Dog. Okay, walang nakakuha ng correct answer. Next, number 8. Para mabilis. Ano sa Tagalog ang salitang bureau? Bureau. A. Komisyon. B. Kawani. C. Kawanihan. D. Kagawaran. Sino yun? Salita ng salita. Okay, time's up. Itaas yung kwan. Letter C.
Kagawaran.
C, taas.
Kagawaran.
Eagle, ostrich, at saka stork.
Ma'am, liplipatam, ah.
Number 9. Kailan idineklara na Filipino ang pambansang wika? A. Agosto 13, 1959. B. Agosto 15, 1959. C. Agosto 17, 1959. D. Agosto 19, 1959. Kailan idineklara na Filipino ang pambansang wika? A. Agosto 13, 1959. B. Agosto 15, 1959. C. Agosto 17, 1959. D. Agosto 19, 1959.
The correct answer is letter A. Stork at saka, ay, ostrich at saka eagle. Ostrich and eagle. Number 10. Ilan ang titik sa orihinal na abakada? A, 24. B, 22. C, 20. D, 26. Ilan ang titik sa orihinal na abakada? A, 24. B, 22. C, 20. D, 26. Okay, time's up. Okay, letter C. Letter C. Oriole, sparrow.
Talaga lumaban ni Ma'am Lani.
Difficult. Wala na ito. Ibigay niyo na yung correct answer, ha? Correct spelling.
Bias.
Wrong. Okay, number 1. Makinig. Lima lang ito, pero 5 points ito. 10 seconds. Ibigay ang buong pangalan ng ating pambansang bayani. Yung buo, ah, buo. Medyo mahaba-haba yun. Ibigay ang buong pangalan ng ating pambansang bayani.
Rizal Mercado E. Alonso Real.
Jose Protasio Rizal E. Realonda Mercado Alonzo.
Bakit Bonifacio yun? Bakit Bonifacio yung nilagay?
Jose Protasio Rizal E. Realonda Mercado Alonzo.
Ala, baliktad na last name. Ay, pwede. Middle initial naman yun. Correct na eh. Alonso Realonda sa...
Bonifacio, ti inkabil damit ijay bangay.
Opo, kompleto eh.
Wala pa siyang doktor ba, sir? Jose Protasio Rizal Mercado.
O, sakto yun. Yun, oh, sakto kasi
Alonso Realonda. Grade 5.
Paulit. Grade, ito, sir. Sir.
Alonso.
G, G. Hindi Alonso, Alonzo yan. Alonzo. Alonzo. Jose Protasio Rizal E. Realonda Mercado Alonzo.
Alonso, sakto.
Alonso. Alonso S. Kapag apelyido, Z. Pangalan S.
Correct. Correct na. Princess yan eh. Isubsubli na pa yan.
Kailan pinanganak si Manuel L. Quezon? Kompleto, ha? Kailan pinanganak si Manuel L. Quezon? 7, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
Nagubing metten, 18.
So the correct answer is Agosto 19, 1878.
Ay, mali. 70, unir ka na.
Kaya mo kami 18. Kaya mo kami 18.
Oh, 78 sana yun. Sayang. Walang nakakuha.
Sayang.
70.
Ibigay ang tema ng pagdiriwang, o, keep quiet, girls, ha? Ibigay ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa taong ito. No coaching. No coaching. Ibigay ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa taong ito.
Bilisan niyo.
Ha? No coaching, wala na Robin eh.
Tema.
Wala. Ayan o, sa likod niyo. Kanino galing ang pangungusap na ito? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pang amoy sa malansang isda. Kanino galing ang pangungusap na ito? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pang amoy sa malansang isda. Dapat correct ang capitalization, ganyan, ha? 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Okay, tingnan natin. Okay, wrong ito kasi yung pati itong kwan, oriole. Pati yung oriole, pati yung sparrow. Wrong sparrow, wrong oriole. Okay, si Jose Rizal ang nagsabi doon.
Ayun, tama.
Itinayo ito ni Pangulong Manuel L. Quezon na naglalayong lumikha ng isang pangkalahatang wikang pambansa para sa mga Pilipino. Ano ito? Itinayo ito ni Pangulong Manuel L. Quezon na naglalayong lumikha ng isang pangkalahatang pambansang wika para sa mga Pilipino. Ano yun? Itinayo ni Manuel L. Quezon. Para
One.
Na naglalayong lumikha ng isang pangkalahatang pambansang wika para sa mga Pilipino. So, time's up. Surian ng Wikang Pambansa. Wala nakakuha.
Ano ba yun?